Ganito pala kagaling mga idol si Cameron Reddish pagdating sa kanyang depensa. Ngayong season kasi ay maraming ang humahanga sa kanya at pinapatunayan niya ang kanyang sarili mga idol dito sa kanyang bagong team na L A Lakers. And well mga idol, ang primary nga na hinahangaan ng maraming N B A fans ay ang depensa niya. At alam nyo ba, hindi lang depensa ang kayang ibuga neto ni Cameron Reddish sa last five games nga nila kung saan ang Lakers ay may four wins and one loss, ay thirteen point eight points per game ang ina-average ni Cam, three rebounds and two point eight steals per game, shooting na grabbing fifty-two percent mga idol sa three point percentage niya. Masasabi natin mga idol na the last five games, Cameron Reddish has been an elite two-way player para nga dito sa L A Lakers. Hindi nga siya nagdi-disappoint mga idol, ngayong nilagay na nga siya sa starting lineup, nakapalit nga ni Austin Reaves. Kaya nga't mas lalong na-excite ang maraming Lakers fans dahil last season nga daw nung si Vando pati na rin si Anthony Davis magkasama sa court, ang Lakers ang number one defensive team sa buong N B A. Tapos idadagdag pa nga daw si Cameron Reddish mga idol. Abay talaga naman daw na hindi na sila makapaghintay na makita ang three-headed defensive monster netong L A Lakers at kung ano ang kanilang pwedeng potensyal as a defensive unit. Isipin niyo mga idol ang lineup ng L A Lakers kapag sila'y naging healthy. D'Lo sa one, number two, Cam Reddish, LeBron sa three, four si Vando at pati na rin si Anthony Davis. Talaga namang kumpleto si Ricardos mga idol, may perimeter defense, may interior defense, may playmaking, may scoring. Kaya naman can't wait na nga daw ang maraming Lakers fans for this Lakers team to be healthy. At ito na nga mga idol, ating tingnan ang mga plays na nagpahanga nga sa maraming N B A fans. Well, sa play kasing ito mga idol, gandang help kay Malik Monk na pwersang ipasa at nung ipinasa na, inistilan neto ni Cameron Reddish. At dito naman mga idol, si Shaedon Sharpe gustong mag-drive to the basket pero dahil napakahaba nga ng kamay ni Cameron Reddish ay hindi nga yan umubra. And the same player, Shaedon Sharpe, not paying attention sa mahabang galamay ni Cameron Reddish, another steal para nga sa kanya. Ganun din ang ginawa ni DeAndre Ayton dito mga idol, akala niya open na siya pero nandyan si Cameron Reddish to steal the ball. For the next play naman mga idol ay ganun na naman. Itong talaga mga Blazers player ay not paying attention dito kay Cameron Reddish. Another steal has been made at ito mga idol, mahirap na steal ito dahil pabalik na si Cameron Reddish pero nakita niya ngang ipapasa ang bola kaya naman mabilis ang in-steal. Pagkasupalpal niya naman dito mga idol kay Shaedon Sharpe ay kanyang hinasel ang bola, nakuha niya yan. Si De'Aaron Fox ay uutakan pa sana itong si Cameron Reddish sa play na ito pero dahil mahaba ang galamay niya, hindi nga umubra yan. At itong play na ito ay patunay din kung gaano nga kahaba ang kamay ni Cameron Reddish na nagre-resulta nga mga idol ng grabing disruption sa passing lane sa mga kalaban netong L A Lakers.
So ayan nga mga idol ang ilan sa mga plays na talaga namang nagpahanga hindi lamang sa mga Lakers fans pati na rin sa mga N B A fans. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa defensive ability ni Cameron Reddish na pinatutunayan niya sa Lakers? Komento nyo lamang yan.